Kambal na anak ng mag-asawang Korina Sanchez at Mar Roxas na sina Pepe and Pilar muling hinangaan ng maraming netizens online matapos magpakitang gilas ang mga ito ng iba't ibang talento sa kanilang stage play. Mula sa official Instagram account ng news anchor at celebrity mommy na si Korina Sanchez ay masaya at proud nitong ibinahagi sa publiko ang iilang video clips ng naging full performance nina Pepe and Pilar sa kanilang naging stage play sa school. Sa mga video na naibahagi ay mapapanood natin na ipinamalas nina Pepe and Pilar sa kanilang stage play ang kani-kanilang iba't ibang talento kagaya na lamang ng role play, pagsasayaw, pagkanta, at paghawak at paggamit ng instrumentong angklung at xylophone. Makikita din sa mga videos na naroon at todo suporta ang mag-asawang Mar Roxas at Korina Sanchez sa kanilang mga anak na sina Pepe and Pilar. Umani at bumuhos naman ng libu-libong heart reactions at positibong komento mula sa mga netizens ang nasabing video kung saan ay marami ang humanga sa kambal dahil sa murang edad pa lamang ng mga ito ay talaga nga namang napaka-talented na ng mga ito. Narito panuorin natin ang naging performance nina Pepe and Pilar sa kanilang stage play.
Call me a fox, I am the meanest fox. I have the sharpest kind of teeth that you have ever seen. I live in the woods to hunt for my food. My yummy tummy got for something yummy and extra chewy and super juicy, cracky kind of meat.
She is naughty, she is mean. Who? Me? Sweetest thing we ever seen. And that's me. She is naughty as can be. Go, Chico. You said this Miss Dinosaur alone, she may start to hop on her own. In my family. And love in my family. And love in my family. I love that little. Whenever I hear that music play, you know that I can't sit still. The music on me keeps it rocking see.